Hello! Good morning, good morning. Ayan, oh, kami nangunguha ng pipino. Ha? Ang pipino. Yan, si Kamami, si Missus nandyan na. Nangunguha siya ng pipino. Oy, oh. May pipino kami dito. Magaganda kaming pipino. At ito ay talaga namang import. <laughs> Yan, yan, yan. May pipino, oh, mami. Mama, rin din, eh, mama. May pipino din, eh, ha? Dili, dada ka din, ha? Kabilaan.
Si
Yan, diyan ka dumaan, hindi ka din dumaan.
Ay, di na muna.
Hmm.
Iya.
Oh. Manguha kami pipino. Para gawin namin pipino juice, ano?
Kasama na ang upo.
Kasama na ang upo. Ayan, si mama, oh.
Wow, gaganda ng
Wow, talaga naman si mama. Ang galing. Ang galing mo, mama. Oh. Diyos ko, hey, bakit may manguha ko ng okra? Okra naman. Hmm. Okay, ha? Hmm. Hmm. Ayan. Oh. Si Kamami talaga. Ang galing.
ganda, oh, quality.
Ang galing. Quality talaga amin ko, no? Pipino, quality. Ha? Yan, yan, yan ang sinasabi ko sa inyo. Oh, ha? Palaging palaala. Palaala. Baka nakakalimot, ano? Baka kinakalimot. Pag may tanim, may aanihin. Ayun, si Kamami, oh. Ang daming inaani. Ang sunod daming aanihin dyan ay okra. Ngayon. Dito, Kamami, dito. Dito. Mali ang daan mo kanina eh. Oh, ang dami, oh. Damo, ah. Talaga naman si Kamami. Sipag naman, misis, oh. Hmm, sige. Yung mama, oh, dyan, oh, may ano dyan, naglawit-lawit.
Hmm.
Are, oh, mami, oh. Hindi mo nakita?
No, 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 no.
Are, oh. Are, mama, oh. Mama, juice.
Kunin mo.
Oh, sige, kukunin ko. Oh, sige. Oh. Mhm. Galing. Galing naman ang ay nako ng sweetheart ko. Mama, hindi mo nakita, re? Oh. Hindi may sinampay. Ayan, oh. Oh.
Maliit pa siya.
Hindi ah. Sampay mo yan.
Maliit pa man.
Hindi, mama.
No, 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 Papa, no.
Kasampay. Dito yan. Oh. Bes. Are, oh, mama. Hindi mo nakita? Mhm. Bukas naman ang iba. Everyday life. Everyday life. Everyday life. Sampay mama yung mga, mga ano, ha?
Si.
Yung mga kwan dyan. Hmm.
Ari, dinaanan mo na pala, ari.
Ari pa, oh. Ari, ari, hindi na rin maganda, oh. Hindi na. Hindi na yan, putulin na yan. Hmm. Taas mo, taas mo mga ungkan, dulo. Taas mo dyan, yan. Taas mo dyan siya mo. Yan, oh, mama, oh. Yan, nakakabit. Ano kaya yan? Yan, oh.
Hindi pa, hindi pa.
Hmm?
Hindi pa na. Nakita mo.
Are, oh mama. Ano are? Ito.
Ano pa yan?
Uy, pwede pwede na yan. Sarap niyan. Hihi, din eh. Hmm. Talaga naman si Kamami, oo, oh, oh. Ang buhay namin ni Kamami ay ito na.
Sunod ang
Ayan, oh. Alam mo dito, pag may ganito kang gulayan, ha? Talaga naman yung iyong puso'y tumataba, tumataba. Gumaganda ang iyong salip na ikaw ay magkakaroon ng problema, ay mawawala ang problema mo. Ayan, oh. Mm. Ayan, oh. Bukas naman yan, Kamami. Bukas yan, mama. Bukas naman. Ito, kaya sabi ko sa iyo, sprayhan. Oh, uusap ako mag-spray uli. Ako uupa ng isang mag-spray. Hmm.
ang dami ng ano, oh.
Mm. Yan, oh, dami, oh. Damo, kalbasa, oh. Ay, yung ano? Putol yan, putol yan, yung lintik niya, yung ano na yan. Hmm, sige. Sagad, sagad. Hindi mo sinagad. Sagad. Hmm, yan. Hmm.
Ano sa maluktaga.
Hmm.
Pag hinalbot mo, halbot lahat.
Hmm. Eh, mama, ano yun? Ay, hindi yan. Yun, yun. Yun, mahaba, oh. Mama. Yun, oh. Okay, ha? Hmm. Okay na, okay na. Yun. Ay, oh, talaga naman bunga, ha? Hindi magkamaliw sa dami ng bunga ng aking okra. Ha, bu Oo.
Naka-ready na ta?
Bukas na naman. Yung iba.
Yan, papa.
Bukas ito.
Yan, Papa, sa iyong ano, harap, oh. Sa iyong balikat.
Maliit ang ano, ano, yung video. Hmm.
Ayos.
Yun. Tuloy ang okra. Ah, ah. Talaga naman. Inaraw-araw na. Salamat po, Lord. Inaraw-araw na tayo. Inaraw-araw tayo. Lapit, lapit. Sa larong paibig. Lapit, lapit ikaw. Hmm, dami. Oh. Talaga naman. Hmm.
Hindi ka pala ikay magkuha. Kung saan ala makita.
Yeah.
<laughs> Ay, nakaw.
Hindi.
Ay, anong hindi ah. Ay, oh, may nasaglitan laan na may naikutan din eh, oh.
Saan?
Ari, oh. Yan, sa baba, yan, sa kanan mo.
Ito. Hmm.
Iya, are. Are, Papa, are. Ah, hindi, kasi hindi mo ikay.
Hmm, dami.
Hmm.
Bukas to, ang dami na naman. Dapat ka, layo yan. Bukas to, ang dami na naman, bukas. Ito araw-araw kinukuhanan ng okra. Araw-araw, awa ng Diyos. Ay mga okra na. Ito kasi yung okra, pag hindi mo araw-araw kuhanan, ay wala. Tatanda ito, agad tanda. Mm. Mm-hmm. Let's go! Tiran, tan, tan, tan. Tiran, tiran ng okra. Hihihihi. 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 Dami eh, oh.
<laughs> Malayo na yung tira yan. Sa kalate ang tira.
Eh, bukas naman. Bukas sa iba. Bukas sa iba.
Ala, lulusot ka pa.
Oo.
Ay, binanguha ngayon.
Hindi, bukas sa iba. Hindi pa pala baka makalusot.
Ah, ah. Naka. <laughs> Ay.
Pero hindi na pansin dahil ko eh.
Mhm.
Ay, wala nang puno eh. Tuloy pa. Wala nang ano. Wala nang bunga. Lapit ka mo. Hmm. So, bukas ang laking to. Bukas ang haba na nito.
Ikaw, alin kinukuha maigsi. Ayun o, karami makalalaki eh.
Hmm. Bukas yan ang iba. Hmm. Maganda oh. Maganda okra. Hindi talaga, ito, hindi pa ano, no? Hindi pa nakukuha yung fertilizer niya? Hindi pa tutunaw, ano? Oo? Ha? Napit na rin. Ayos ano, hindi na kukuhan. Hindi na dadali ng mga ano? Lupin the Great. Yan, mama, oh.
Ari pa, oh, Papa, ang dami din eh. Ang layo mo na.
Mm.
Ayun pa, oh.
Meron kasi hindi agad mapansin din eh. Pag, pagbalik mo lang, pagbalik mo, kakasi kakulay. Pagbalik mo,
Ari pa.
saka mo makikita.
Ari, oh, yan, yan. Tinumba ko na yan.
Pagbalik. Yan. Yung pagbalik mo, hindi mo mapansin. Yung okra. Ha! Talaga naman. Salamat Lord. Ang daming bunga ng aking mga gulayin. Ang bunga ng aking mga gulayin. Talaga naman. Palibhasa ay mabait. Ayan. Ang daming bunga ang binibigay. Oh. Meron tayo kaya maka-schedule. Papunta ng kalapat, makatikim ang ating mga ano naman doon. Lapit, lapit, kalarong paigit. At tayo mangunguha. Kami ni Missus Oh. Ikaw naman, mama, gusto mo? Ikaw naman, oh, ikaw naman manguha, oh. Mm. Si mama naman mangunguha. Mm. Aber, dini, dini ka. Mm. Oh, sobrang, ano yan, mamaya na, bukas na, iba naman. Mm. Yan. Oh, tingin din, tingin din ako, sige. Ako titingin din ang okra. Mm. Oh, sus, talaga naman si Kamami, oo. Ha? Naka, ano pa yan, nakasalamin pa yan. <laughs> Ay, tiyan mo. Salmin, lalo na kung kulay niya hindi berde, ang salmin. <laughs> Ay, siya, oh. <laughs> Aber, Kamami.
Hello! Sobrang init.
Ah, yeah.
Talaga naman.
Sa mainit, sa mainit. Ah. Sige. Kuha Kamami dyan. Ito.
Bukas na yan. Parang bukas na yan.
Mm. Mm. Yan. Doon sa bandaron. Kamami dyan. Okay. Oh. Hindi, hindi gano'ng lalaki ate okra. Hindi, hindi gugulang. Ano? Bukas ang lalaki nito. Bukas ang gaganda nito. Oh. Yung mama ah. Yan oh. Mama.
Yan na, siya na.
Ali, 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 mga kurtan. Laki oh. Ganda oh. Hmm. Sige. Tama tayo. Tingnan natin ating patubig. Ano? Ayan oh. Maghapot magdamag yung paanda rin. Ngayon. Para ito naman matubigan. Ito naman. Lulu, ating lulusawin ng tubig. Ito, yan ating ano, patubig. Ano? Hmm. Bukas yan. Lalim naman yan bukas. Yung iba.
Alam mo, paghahalaman talaga, konting tiyaga. Pag wala kang patubig, ayan. Kawawa ang iyong halaman, ano. Hmm. Yan, oh. Kung yan, eh, kung yan, kung wala kaming patubig, pababayaan lang namin ganyan, kawawa ang aming halaman. Ha? Kawawa ang aming halaman. Walang kikitain, planta lahat. Sasabihin, ayun, merong ano, merong tawag doon. Yang sabagay dito sa amin lugar, ngayon ay talagang mainit. Pagkakaubusan, walang katubig-tubig, pati El Nino, pati tubig, wala.
El Nino, El Nino.
Ah, pati ilog, walang tubig. Hmm? Talagang El Nino dito sa amin. Awa ng Diyos naman, ayan o, oh, kahit pa paano, meron kami patubig, edi alalayan nga laang. Ano ha? Um, salamat sa inyo ha. At kami ni Missus Ayan o. Oh. Mama, o kaway-kaway ha.
Salamat!
Salamat sa inyo ha.
Mga ka-farmers yan, mga kagulay.
Maraming salamat ha. Mga, doon, mga kagulay ha. Salamat sa inyo lahat ha. Okay ha. Bye-bye, bye-bye ha. Bye-bye. Mamaya na bukas na uli.